Hiling ko lang, huwag nang patagalin. Isang taon din ako nag, naglalakbay pero yung mga matatanda, ilang taon silang nagantay para sa kanilang proteksyon. Sa ngayon ay inaasahan nila na maging ganap ng batas.
Salute you, bro. Salute you.
Salamat po.
Good job. Magaling.
Salamat. Nagantay sa schedule in the Senate for this uh, kind of a bill for the protection of the senior citizen.
Oh.
Turning back here to wait the schedule about the Senate hearing.
Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi sa lahat. Ako, Russian Pinoy. So right now I'm here in Pasay. You see, very beautiful place. I'm gonna meet a guy who was traveling from Mindanao to Manila by bicycle.
John Pinoy!
Hello, ayos.
Hello, Russia!
Hello, kamusta?
Okay lang po.
Kamusta sa biyahe?
Medyo okay lang. Uh, it's very hot.
Ah, mainit.
Mainit. Grabe yung init.
Saan papunta?
Uh, Nagantay sa schedule in the Senate for this uh, kind of a bill for the protection of the senior citizen.
Oh.
Turning back here to wait the schedule about the Senate hearing.
I have something for you. It's not enough, but I think you will like it.
Thank you. Thank you very much.
You travel today from where?
From City Hall of Manila and Liwasang Bonifacio to here.
Oh. Oh.
I traveled this day is uh, around seven kilometers right now.
Seven kilometers.
I will stay here because for the appointment in the Senate. So wait the message of the staff, senators.
What, what time you have appointment? What's your name and where you from?
Nel J. Matunding, Don Carlos Bukidnon po.
So you from Mindanao?
Yes, Mindanao po. Uh, sa area po ng mga pinya, sa pineapple.
Yeah, that's where you start your journey to Manila.
Yes po. Mat- uh, Don Carlos Bukidnon, papunta dito Manila.
Tama. How long it's gonna take you to ride this bicycle?
Ang biyahe ko mula Bukidnon papunta dito one year. Then every day na nagbabiyahe po ako, thirty-nine kilometers po yung ina-achieve ko po
Okay, thirty-nine kilometers per day.
per day.
And stop rest.
Uh, I stop, uh, naghihinto ako sa mga munisipyo, barangay.
When did you start your journey?
Uh, January five, twenty twenty-three.
And you finish?
January five, twenty twenty-four.
Yeah, one year.
One year.
Why did you start your journey?
Uh, bilang experience ko po and my personal uh, grandma, uh, sa aking lola po na siya po ay nakaranas ng pang-aabuso. So ito po ay ginawa ko as part na voluntaryo na sakripisyo para po suportahan yung panukalang mabigyang proteksyon ng mga senior citizen at nang sa ganon dito sa Pilipinas po ay wala nang makaranas na matulog sa lansangan.
Uh, do you have any stories from your travel? Because it's one year, it's long ride.
Sa mga biyahe ko po is nadagdagan yung kaalaman ko, and then sa bawat lugar na nabisita ko ay may pabaon po silang mga Kataga na konektado po sa mga senior citizen na ipinaglalaban ko po. I'm so very thankful na sa kahit papano, medyo mahirap man pero kinakaya para sa proteksyon ng ating mga lolo at lola. I uh, nag-coordinate po ako sa mga munisipyo, also in the presence of the governor in the provincial capital, so urgent courtesy para sa pagtawid ko sa ibayong dagat ay makasakay ng barko.
Municipality like provide you.
Yes, they provide uh, initiative, accommodation, and then meals. Isa na din dyan po yung mga agila, yung mga Eagles uh, Brotherhood. They support also my travel.
Why you write for the old people uh, rights in the Philippines?
Bilang parte po ng kabataan at ako po ay naniniwala na ang mga matatanda mahina na. Kailangan na nila ng suporta ng mga kabataan. Kaya sa pamamagitan po ng aking paglalakbay, ito po ay magiging isang awareness na sana po ay wala nang makaranas ng pang-aabuso at kung sakali mang maging batas na ito ay meron ng katakutan ang mga tao na nagtry ng mga abuso sa kanilang sariling lola o, lo- o lolo o sa iba mang tao. Kasi masama po yan, nakasaad din po yan sa Biblia na dapat hindi talaga abusuhin ang mga matatanda dahil dyan din kami galing. Kung wala ang mga matatanda, wala kami dito sa, Pil- sa mundo ngayon.
What you want change for old people in the Philippines?
Gusto ko po sa mga matatanda talaga ay mabigyan sila ng proteksyon at yung kanilang mga pensyon ay hindi na talaga sana mabawasan pa at kung makatanggap sila ng ayuda ay dapat kumpleto, hindi makulang. Ah, sana yung mga hospitalization din nila ay maging libre na kasi yun yung mga kailangan talaga ng mga matatanda at kulang na din po yung kanilang ah, kita. Hindi na din sila nakakapagtrabaho. Umaasa na lang sila sa ating gobyerno at pati na rin sa kanilang mga sariling pamilya. Ang hiling ko lang talaga sa pagkakataon na ako ay magto twenty-three, sana magkaroon na talaga sila ng proteksyon para maiwasan na ang pang-aabuso na kanilang nararanasan sa ngayon.
I salute you, bro. I salute you.
Salamat po.
Good job.
Thank you, sir.
Magaling. I, I, I'm travel from Russia by fly to Philippines by fly. But he travel from the bicycle from Mindanao to Manila.
Using airplane.
Di ba? Mahirap.
Very long ride.
Uh, one year, di ba? One year, one year.
Isang taon po.
Yeah, mahirap. Actually, you're riding like exactly this one, right? Tama. That one.
Ito din po yung unang ah, bike na dumating sa buhay ko. Di, ah, ito po ay sa Guimaras, then ito Guimaras din po. Then ito is sa bahagi po ng Zamboanga.
But what are you doing here in Pasay?
Antay po ako dito sa text po ng taga-Senado para po ah, sa pagtalakay ng Anti-Elderly Abuse Act at ito daw po ay magiging batas na at aaprubahan po nila sa lalong madaling panahon dahil matindi po ang effort na siyang nagawa daw ng aking paglalakbay. So bilang respeto nila sa mga matatanda, At sa aking paglalakbay ay aaprobahan na po nila. So, tanging hiling ko lang, huwag nang patagalin. Isang taon din ako nag naglalakbay pero yung mga matatanda, ilang taon silang nagantay para sa kanilang proteksyon. Sa ngayon ay inaasahan nila na maging ganap ng batas.
Salute you, bro. Salute you.
Salamat po.
Good job. Magaling.
Salamat po.
Magaling. What you can say to Filipino people who watching us right now?
Mahalin nila ang, at, ang mga matatanda dahil utang natin ang ating buhay sa kanila. Kung wala sila dito sa mundo, ah, kung wala sila, wala din tayo dito sa mundo. Kaya sana ah, mahalin at huwag natin silang abusuhin, at kung maging batas na itong Anti-Elderly Abuse Act ay mapapalawak pa ang kaalaman patungkol sa pag-aalaga sa mga matatanda.
Ayos.